So good morning, uh, mga ka five nine, no? At nagbabalik po muli si Coco Matos T V Vlog. Ayan. So to all criminology, no, sa mga nag-take po ng P R C, uh, bumagsak man or congratulations din po sa mga pumasa, and congratulations din po sa mga bumagsak, no? Pero wag natin itigil, wag natin isuko ang ating pangarap, no? Dahil kung iisipin natin mga ka five nine, ang aking mga kapwa criminology dyan, ay kung sa pag-aaral ay nakarami po tayong exam, no? At talagang hindi lang po nagkakataon na para sa atin, no? At mas inuna pa, mas inuna po yung iba kaysa atin, di ba? Mas matanggap po natin. At sa mga nagtitik po, sa mga napolcom, no? Napolcom at civil service po, sa mga bumabagsak, uh, congratulations din po. Huwag lang po tayong susuko, no? Uh, ilaban natin yung pangarap natin, no? Isa rin po ako sa mga nag-take noong December two thousand twenty-one po, o twenty twenty-two po, ay hindi po rin po ako pinalad, no? At pagkakataon po, hindi po ako nag-take dahil hindi pa po ako ready, no? At kailangan po may paghahanda po ang board. Hindi lang po swerte, no? Huwag lang po tayong umasa sa swerte. Kailangan po ay may paghahanda po dapat, no? Tulad po ako, nagpapasamantala po, pumasok po dito para may pang-reviewer po, no? So sa napolcom naman po, hindi rin po ako pinalad. Gawa ng may kulang po, no? Hindi po ako handa. Talagang umaasa lang po ako sa swerte, sa hundred percent, no? Sa tiwala ng Diyos, no? Ang kailangan po natin ay ang mag-review, no? So, good luck sa next filing, no? Huwag tayo susuko ang mga bumagsak, bumangon. Next filing, dapat uh, buo ng loob natin, dapat next result, pasado na tayo lahat, no? So, good luck mga ka five nine, sa mga nag-working student dyan, no? Good luck. So, huwag tayong susuko, guys. Okay, laban lang natin to. Ako. So, again, ako si Coco Matos T V Vlog. Paki-follow and subscribe my channel, no? YouTube channels. Thank you.